Ano ba yan? Bagsak na naman? Sino ba kasing gumawa nitong KomPan? Gaano pala kababa ang nakuha mong marka at nagkakaganyan ka? O, tingnan mo, itlog. Sa'yo? Ay, wow! Perfect! Nangopya ka, no? Bakit di ka lang man nagbigay ng kodigo?
Hindi kaya. Alam mo, kung nakikinig ka lamang sa guro't hindi nakikipag-usap sa iyong katabi tuwing klase, ay maiintindihan mo ang aralin.
Wow! Nandito pala ang MSU. Maalikabok, mausok, puno ng pangarap. Ano to? Ay, wow! Legit ba to? Angas naman, gold! Uy! Yayaman ako nito! Aalis ako sa eskwelahang ito, tas babalik ako sa reunion para makahiganti ako kung sino mang gumawa sa KomPan.
Uy, ano yan? Ba't kinakausap mo sarili mo? Alam ko namang bumagsak ka sa quiz, pero <laughs> hindi naman dapat umabot sa ganito. At saan mo nakuha ang libro yan?
Ewan ko nga eh. Kita ko lang dito. Yuck! Dumi-dumi. Teka, nasaan headband ko? Uy, nasan ba tayo?
Nasaan ba tayo? Asan mo ko dinala?
Ewan ko nga eh.
Uy, nasan ang libro? Hinahanap mo ba talaga ang libro? Di mo ba nakikita nawawala na tayo, oh?
Uy, di ba next month pa ang buwan ng wika? Advance naman nila mag-celebrate.
Aba, malay ko ba? Ba't ba tayo nagtatago dito?
<laughs> Hindi ko na talaga alam. <laughs> Ay, sandali. Ay, mga amiga. Kilala niyo ba yung anak ni Rosing et al? Na si, Bernales et al?
Si Bernales.
Oo. Naku, hindi ko mawarit ganun ang kanyang naiisip. Alam niyo, sa palagay ko may plano ang batang iyon na mag-asawa na wala pa sa hustong edad. Nakakatakot nga naman talaga.
Diyos ko por santo, amiga! Nabasa mo ba yung sulat na aking ipinadala sa ating pangkatang liham?
Ha? Liham? Meron ba? Ah, yun ba yung pangkatang liham na ang pangalan ay Pambansang Marites ng Taon? Saan nga ba yun? Ay, ito. Teka't babasahin ko lamang ito.
Ay siya nga pala, amiga, narinig mo na ba? May mahigit 130 wika raw sa ating bayan. Iba't iba, makulay at palaging nagbabago, kaya mahalagang maunawaan natin ito. Pero ano nga ba talaga ang wika?
Sabi nina Bernales et al. 2002, ito raw ay isang proseso ng paghahatid at pagtanggap ng mensahe gamit ang verbal at di-verbal na mga simbolo. Ayon naman kina Mangahis et al. 2005, ito raw ay ang susi sa maayos na komunikasyon. Samantala, ayon kina Constantino at Zafra 2000, ito raw ay isang kalipunan ng mga salita upang magkaunawaan ang isang grupo ng tao.
Pero ito, amiga, sabi ni Bienvenido Lumbera sa taong 2007, ang wika raw ay parang hininga. Hindi tayo mabubuhay nang wala ito. At ayon pa kay Alfonso Santiago sa taong 2003, ang wika raw ay nagsasalamin sa ating mga mithiin, damdamin at paniniwala.
At ito pa, amiga, ayon kay Henry Gleason, ang wika raw ay isang masistemang balangkas ng mga sinasalitang tunog na isinaayos sa paraang arbitraryo upang magamit ng isang kultura. Ay kay komplikado.
Kaya sa madaling sabi, ang wika ay buhay. Ito ang nagbubuklod, nagpapahayag at nagbibigay kahulugan sa ating pagkatao.
Nakalahad din dito ang mga limang kahalagahan ng wika.
Unang kahalagahan ng wika ay nagsisilbi itong instrumento ng komunikasyon.
Pangalawa, ang wika rin ang siyang nagpapanatili, nagpapahayag at nagpapalaganap ng kultura ng bawat grupo ng tao.
Pangatlo, ito ay nangangahulugang malaya at may soberanya ang isang bansa.
Pangapat, ito ay nagsisilbing tagapag-ingat at tagapagpalaganap ng mga karunungan at kaalaman.
At panglima at panghuling kahalagahan ng komunikasyon ay nagsisilbi itong lingua franca.
Ay, naku nga naman, amiga. Kay haba naman ang mensaheng ito. Kapag tinapos ko ito'y tila't mauubusan ako ng laway.
Ngunit hindi ba at totoo naman ang aking mga ibinika rito?
Ay talaga bang tumpak ang iyong mga salita, amiga? Hindi ko maiwaring ganito pala ang kahalagahan at kahulugan ng wika. Tama nga naman.
Sino kayo? Bakit ganyan yung kasuotan? Nasaan inyong mga sedula? Halika kayo, halika kayo.
Wag po! Bawal po! Bawal talaga! Hindi niyo kami pwede ikulong.
Sige, marahil ay tama ang iyong sinasabi. Umalis na kayo bago pa magbago ang isip.
Nakakapagod palang ganitong setup. Akala ko sa English na ako manonosebleed. Sa Pilipino rin pala.
Oo nga no, pero paano ba tayo?
Ingles? Ingles ba kamo? Nakakapagsalita rin ba kayo ng Ingles?
Sino ka? Bakit ka nakikinig sa aming usapan?
Multilingual ba o bilingual? Nais kong malaman ng mas makilala ko kayo ng husto.
Be, anong sinasabi niya? Mukha siyang baliw.
Ibang discussion kasi pinapakinggan mo sa klase. Ah, kuya, bilingual po kami at nagsasalita ng dalawang lingwahe.
Ah, ganun ba? Ngunit, paano nakakapagsalita ng wikang Ingles ang iyong kasamang babae? Hindi ba't binabawalan makapag-aral ang mga babae ngayon? Nag-aaral ka ba, iha?
Ay, siya po ay nakikiklase lamang sa paaralan namin. Di ko nga po napansin at naging kaklase ko na eh.
Ganun ba?
Hoy, grabe ka! Ay, kuya! Nag-aaral po ako. Ngunit, ba't po kayo napatanong?
Ay, iha, alam niyo ba na ang wika ay ang pinakamahalagang parte ng ating pagkatao? Alam niyo ba ang katangian at kahalagahan ng wika?
Hala, kuya, grabeng transition naman yan. Pero, interesado ako. Ano nga ba ang kalikasan at katangian ng wika?
Mayroong anim na katangian ng wika. Una, ito ay dinamiko o buhay. Ang wika ay patuloy na nagbabago. Ang wika na gamit noon ay maaaring iba na ngayon.
Ikalawa, may antas ito. Formal o di formal, balbal o panitikan. Nakadepende sa kausap at sa lugar nito.
Ikatlo, ito ay instrumento ng komunikasyon, hindi lamang ito salita, kundi ang susi sa pagkakaintindihan.
Ikaapat, malikhain at natatangi. Walang wikang higit o kulang, kung kaya't walang wika na superior o inferior.
Ikalima, ito ay ang kabuhol ng kultura. Ang wika ay ang espeho ng ating pagkatao, paniniwala at kasaysayan.
Ika-anim, gamit ito sa lahat ng uri ng disiplina. Isang salita ay maaaring iba ang kahulugan nito sa batas, agham o medisina.
Mayroon namang pitong kalikasan ng wika. Una, ang wika ay may pinagsama-samang tunog na kapag tinuhog ay makagagawa ng mga salita na kung saan mauunawaan ng mga tao.
Pangalawa, ito rin ay may dalang kahulugan kung saan ang mga salitang sinasambit ay siyang nauunawaan dahil sa mayroong kahulugan ang bawat salita.
Pangatlo, mayroon itong spelling o baybay. Sa wikang Filipino, hindi ito ganoong kakomplikado sapagkat kung ano ang bigkas nito, yun ang kanyang baybay.
Hindi lamang yan, may grammatical structure rin na binubuo ng ponolohiya, morpolohiya, syntax, semantics, at pragmatics.
Ito pa, ang wika ay may sistemang oral, ang pagsasalita at pakikinig. Isa pang kalikasan ay ang pagkawala o extinction nito, na kapag hindi ginagamit, tuluyang mawawala at mamamatay ang wika.
Panghuli at pangpito, ang wika ay iba-iba, diversified at pangkatutubo dahil sa iba't iba ang pinagmulan ng bawat tao o grupo. Nagkakaroon ng variety at baryasyon ang wika.
Magandang umaga po. Sino po kayo?
Kasama po kami ni Ginoong Aaron.
Sige, maaari po kayong pumasok. Dito po.
Wala na akong ID. Ano ba ewan ko sa'yo? Ano na to?
Mabuti naman at naintindihan niyo ang aming amo. Hindi pa naman siya nagkakaroon ng kaibigan dahil sa geographical at sosyal na factor ng wika. Alam niyo ba, ang amo namin ay Inglesero? Halata kung kaya't iniiwasan siya ng mga tao dahil hindi siya naiintindihan ng mga tao.
Oh, kamusta naman ang ating mga bisita? Ano bang pinag-uusapan niyo rito?
Wala lang po. Isinasalaysay ko lang po ang geographical at social na factor ng wika. Mauna na po ako.
Sige. Mga binibini, alam niyo rin bang may apat na klase ng wika? Una, dialekto. Ito ang klase ng wika na ginagamit ng mga tao sa isang partikular na lugar o rehiyon. Pangalawa, sociolect. Ito ang klase ng wika na ginagamit ng mga grupo ng tao batay sa kanilang katayuan sa lipunan o trabaho. Pangatlo, idiolect. Ito ang estilo ng isang tao sa paggamit ng wika o sa kanyang pagsasalita. Pang-apat, ethnolect. Ito ang klase ng wika na ginagamit ng mga partikular na etnolinguistikong grupo.
At ayon din kay John Crawford, permanente ang dialekto at idiolect, habang pansamantala naman ang mode, register at estilo.
Ganun ba?
Oo, nais niyo ba munang lumabas sa azotea?
Tara!
Alam niyo, nais ko sana makapagpatayo ng isang paaralan kung saan pwedeng makapag-aral ang mga batang lumaki sa kahirapan. Ngunit, hindi ito pinayagan ng ating pamahalaan. Alam niyo ba, nais ko sana ituro sa mga kabataan ang sining ng komunikasyon. Dahil ito ang nagbibigay ng pagkakataon sa mga individual na makapagpahayag at makapagsabi ng kanilang mga damdamin at saloobin. Pero sa palagay ko'y hindi na ako dapat nangangarap ng mga ganitong bagay dahil hirap-hirap naman ito abutin.
Ginoo, baka may ibang paraan pa para mabigyan ng probisyon ang iyong paaralan? Marahil ay kausapin mo sila. Di ba gano'n naman ang proseso ng komunikasyon?
Bago pa man magpadala ng mensahe ang mananalita ay kailangan magkaroon muna ng ideya o kaisipan. Ito ang unang hakbang kung saan ang nagpapadala ay nag-iisip at bumubuo ng mensahe na nais niya iparating. Ito ay maaaring sa pamamagitan ng wika o senyas at dapat mayroong pagsaalang-alang sa tumatanggap.
Ang pagtanggap naman ng mensahe ay nakabatay sa katinuan ng isip ng tumatanggap. Ang tumatanggap ay kailangang maayos na matanggap ang mensahe. May kalinawan ba sa pagpapadala? May kakayahan bang maunawaan ng tumatanggap ang mensahe? At nabigyang kahulugan niya ba ang mensahe? Ito ay ang komunikasyon bilang isang proseso.
Kung maayos mo maipahatid ang iyong mabuting kalooban, baka maaprubahan ang iyong paaralan. At isa pa, marahil ay magsimula na tayo sa pangangalap ng mga pirma upang magsumite ng ating petisyon at maibahagi natin ang ating nais. Ganito naman di ba ang layunin ng komunikasyon?
Oo, tama ka. Ang mga layunin ng komunikasyon ay una, magbigay ng daan tungo sa pag-uunawaan ng mga tao. Ito ay mahalaga upang magtagumpay ang mga relasyon at mapanatili ang kaayusan sa lipunan. Ikalawa, makapagkalat ng tamang impormasyon at kapaki-pakinabang ng mga kaalaman. Nakakatulong ito upang gumawa ng mga tamang aksyon at desisyon ang mga tao. Ikatlo, magbigay diin o halaga sa mga paksa o isyong dapat bigyang pansin at talakayin ng mga mamamayan. Sa pamamagitan nito, naiiwasan ang maling pananaw ng mga tao. At ikaapat, magbukas ng daan sa pagpapahayag ng iba't ibang kaisipan, damdamin at saloobin ng mga tao.
Sino ho kayo?
Ako ang hardinero na Ginoong Iron.
At ako naman, si Fian. Alam niyo ba, maaari kayong gumamit ng iba't ibang uri ng komunikasyon. Ayon kay Serviliano Marquez, may apat na uri nito. Una, verbal. Ito ang komunikasyon may paggamit sa wika. Maaari itong pasulat o pasalita. Ikalawa, extraverbal. Ito ay ang paggamit ng wastong tono at timbre sa pagsasalita. Ikatlo, di-verbal. Ito ang komunikasyon na ginagamitan ng kilos o galaw. Ikaapat, komunikasyong simboliko. Ito ay ang komunikasyon na ginagamitan ng mga simbolo tulad ng mga kulay, larawan o tunog upang magbigay ng kahulugan at maipahayag ang mensahe.
Ginoo, natapos na po namin ang paghahatid.
Ah, sige, mahusay. Salamat sa inyong serbisyo. Maaari na kayo lumipad.
Salamat
Salamat po.
Wala, umuulan na. Pumasok na muna tayo.
Ang lakas ng ulan.
<clears throat> Oo nga no, lakas ng ulan. Pero alam nyo, mas malakas ako magmahal.
Para sa unang modelo, ang linguistikang si Dell Hymes ang bumuo ng speaking paradigm. S para sa settings, saan ba ang nag-uusap? P para sa participants, sino ba ang nag-uusap? E for ends, ano ang layunin ng usapan? A for act sequence, ano ang takbo ng usapan? K for keys, ito ba ay formal o di formal? I for instrumentalities, pasalita ba o pasulat? N for norms, ano ang paksa ng usapan? At syempre, G for genre. Nagsasalaysay ba ito o nagtatalo? Naipakita ng modelong ito ang kakayahang komunikatibo at ang mga mahahalagang salik na sociocultural at iba pa na dapat isaalang-alang.
May isa pang modelo, galing kay Gordon Wells na isang guro sa wika, nagpapakita ito ng ugnayan sa tungkulin ng wika at gawin ng pagsasalita. Ang modelong ito ay binubuo ng mga suhestyon upang magampanan ang tungkulin ng wika, nang sa gayon ay lubusang maunawaan ang kahulugan ng kakayahang komunikatibo. Pero di pa tayo nagtatapos sa modelong komunikasyon sapagkat meron pa tayong modelong SMCR ni David Berlo.
Gusto niyo bang malaman anong SMCR? Ito ang source, message, channel at receiver na ginawa ni David Berlo noong 1960. Ang komunikasyong ito ay nagsasahad ng mas epektibong komunikasyon na kung saan ang source at receiver ay may pareho at pantay na kasanayan sa komunikasyon, sistemang panlipunan, kaalaman at kultura. Gamit ang mga kakayahang ito, ang source ay makagagawa ng mensahe or message at nagpapadala ito sa channel na siya namang maiintindihan ng receiver.
O Basilio, narito ka lang pala. Alam mo bang kanina ka pa hinahanap niya yung ina?
Pasensya na po, Ginoo. Aalis na ho ako. Oras na para lumipad!
Patawarin niyo po ang aking paghihimasok. Ngunit nakita niyo ba ang aking minamahal na anak na si Basilio? Aalis na lang ako.
Mayroon pa bang iba?
Oo, meron pa! Yung modelo ni Shannon Weaver.
Tama! Ang modelo Shannon-Weaver o tinatawag ring Medical Theory of Communication ay isang teorya binubuo nila Claude Shannon at Warren Weaver noong 1949. Ang modelo nila ay may kasama ring electronic signals na kinakailangan sa pagpahatid ng mensahe. Nagpapahiwatig ito ng komunikasyon ay isang one-way komunikasyon. Ibig sabihin, walang pagtugo na nagaganap. Ang ingay rin dito ay pinakita na may malaking gampanin na nakaapekto sa pagpapadala ng mensahe.
Tapos na ba?
Hindi pa! Meron pang isa, ang modelo ni Wilbur Schramm na binuo noong 1954. Oo, dahil binigyan niyang kahalagahan ang encoding at decoding. Ayon sa kanya, ang mensahe ay maaring maging komplikado dahil sa iba't ibang kahulugang ibinibigay ng mga tao. Ang kahulugan ay maaring denotasyon o ang diksyonaryong kahulugan at konotasyon na nakabatay sa personal na karanasan at ebalwasyon ng mga tao. Binigyang diin ng modelong ito ang pagpapalit ng papel ng tagahatid o encoder at ng tagatanggap o decoder. Kung kaya ay tinatawag din itong two-way communication kung saan pinapahalagahan ang pagtugon ng tagatanggap.
At iyan ang iba't ibang modelo ng komunikasyon sa ating panahon. Ay, sa aming panahon pa pala, paumanhin.
Ah, naku, salamat naman sa lahat ng iyong mga impormasyon. Naway makatulong ito sa aking minimithing paaralan.
Ay, ang dami ko nang natutunan. Matulog muna kaya tayo.
Nandyan na si Ma'am!
Andyan na, andyan na si Ma'am.
In fairness ha, ang ganda ng story. Napaka-creepy.
Ha?